Magandang magandang araw, mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Ayun mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So ngayon mga kababayan ay samahan nyo ako para maglilibot tayo at maghanap tayo po ng mabigyan ng tulong. Bago ang lahat, shout out muna po sa United OFW Charity Group. So ayun mga kababayan, samahan nyo kami. Nanay Crising? Oo. Ay, Nay, pwede ba akong makainom ng tubig, Nay? Nauhaw na ako. Oo, salamat. Salamat na ha. Ayun mga kababayan, humingi tayo ng tubig na inumin. Nauhaw na ako. Eh, subukan natin si nanay kung bigyan tayo ng tubig. Inom lang ako, Nay, ha. Wow, nauhaw na ako, Nay. Wala akong mahingi ng tubig eh.
Hindi ako makaano.
Oo, salamat, Nay, ha. Salamat po, Nay. Sino kasama mo dyan, Nay?
Si Rolly ko, ewan ko kung nasaan.
Ikaw po, hindi dyan, ikaw lang, sino kasama dyan na ano, natutulog?
Ay, yung anak ko nagtatrabaho sa ano.
Ano pangalan nyo, Nay?
Crescencia Amande.
Crescencia Amande. Ilang taon na po kayo?
78 na ako.
78. May asawa pa kayo, Nay?
Wala na.
Oo.
Sige na, huwag ka lumakad na.
Yan lang, Nay. Tara, pwede bang ano? Ano, Nay? Totoo, ako eh, nagba-vlog po ako. Mayroon ako yung ibibigay sa yung kunting biyaya. Humingi lang ako sa iyo ng tubig. Eh, napakabait mo pala, binigyan mo ako ng tubig. <laughs> Mayroon akong ibibigay sa iyo, Nay, na grocery, Nay.
Eh, sinubo ko lang po, mangingi. Diyan lang, Nay. Diyan lang, huwag ka na lumakad, Nay. Nahirapan ka, eh. May ibibigay ako sa yung grocery. Eh, sinubukan lang kita hingi ng tubig. Yan pala, napakabait mo, eh.
Mabait.
Hindi ka man lang nagdalawang isip na bigyan ako.
Hindi, mayroon ako kaming tubig.
Ah, may tubig, pero pwede tayo pumasok dyan, ay? Para dyan tayo magkintuhan? Ah, sige.
Oo.
Ayan natin, para makaupo ka na. Pwede ba buksan lang natin, ay? Ayan.
Hindi.
Ayan. So, ayan mga kababayan, ito po yung bahay ni Nanay Crising. Ayan. Nay, nang istorbo lang kami, Nay, ha? Dito ka maupo, Nay, oh. Para hindi ka maano.
Maliwanag. Yung mister ko, oh, patay na.
Ah, patay na yung asawa niyo?
Mm.
Ah, kailan pa po namatay?
Yung Agosto atres.
Nung atres pa. Eh, may sakit kayo, Nay?
Wala naman. Yung diferensya lang ang mata ko.
Oo.
Hindi ako makaano.
Eh, humingi ako sa iyo ng tubig, Nay. Binigyan mo kagad ako. Ang bait mo naman pala kahit ano-ano.
Tubig lang pala naman.
Oo. So, ayan si Nanay, mga kababayan, si Nanay Crising. Humingi po tayo ng tubig. Hindi siya po nagdadalawang isip na binigyan po tayo ni Nanay Crising, ano. So, dahil ikaw na ay mabait na, mayroon po kami pasalubong sa iyo. Kunti lang naman po na nag-grocery ito, pero makakatulong po ito. Ito po ay galing sa ating mga kababayang mga OFW.
Oo.
Ayan, ito. Nay, tanggapin mo na yung premium mo na, kaya napakabait mo. Yung itlog, ayan. Lagay mo ng mais dyan, Nay. Wow.
Ginoo ko.
Saka, Nay, ayan. Ibigay ni Mrs. Buhay, iayos mo nga. Ayan, may bigas tayo, Nay. Mayroon tayong corned beef dyan. Ayan.
Kunting tulong.
Ayun, mayroon tayong... Ay, siyempre, ang lagi ako may dala na gatas para sa iyo. Na may sakit ka, dapat sa'yo nagagatas ka.
Yeah.
O, ano masabi mo, Nay, kay may bigas ka?
Maraming salamat.
Ha? Oo, kasi hindi ka malang nagdalawang isip sa akin, bigyan mo ako ng tubig, no?
Balik mo na para hindi magkalat.
Ang bait mo na, eh.
Oo.
Sa kabila ng lahat, eh. Ayun.
Tubig lang. Hindi kita maano sabihan kayo. Tubig.
Opo, ma'am, napakabait po ni Nanay Crising.
Sa bahay ni nanay.
So, ayan mga kababayan, dito tayo ngayon sa bahay ni Nanay Crising. Ito po yung bahay niya. At ang kanyang asawa ay namatay na pala. So, nag-iisa na lang siya sa buhay. May anak siyang nagtatrabaho. Ano trabaho ng anak mo, Nay?
Hindi ko alam kung ano ang trabaho nun.
Pero kung ano siya, okay naman ang kinikita niya.
Oo naman.
So, hindi naman kayo, may bigas naman kayo. Lagi, ano,
Oo.
yung grocery. So, yun, ito naman sa amin ay paabot lang ng sa inyo na kunting tulong po sa ating mga kababayan. Ang galing po yan sa ating mga kababayan na galing sa mga OFW, yung mga bang nagtatrabaho sa ibang bansa.
Oo.
Ayun, nagpapadala sila sa akin ng pera na ipang grocery, tapos <clears throat> sabi na sa akin na buhay ay kayo po ay bahala na kung sino ninyo ibibigay. So nakita ko nga po, eh, nagtry lang po ako magkatok sa bahay nyo. Humingi ako ng tubig. Maya-maya, binigyan mo kaagad ako, ano?
Oo.
Napakabuti ni nanay mga kababayan. So,
Lalo na yung mister ko.
ano masabi mo na sa ating mga kababayan na nagpaabot po ng tao?
Maraming salamat sa inyo.
May sakit kayo, Nay?
Meron nga akong ano, diferensya.
Nanay Crising. <clears throat> Ilang taon ka na nga, Nay?
78.
Wow, matanda na talaga si nanay, no? So, ayan.
Matanda na.
So, yung mga kababayan, yung asawa niya, mga ilang taon nang namatay, Nay?
Ah, 79 yan.
Yung 79 ang edad niya.
Oo.
Eh, mga ilang taon na pong pumanaw.
Ah, wala pang isang taon.
Ay, wala pa isang taon.
Wala pang Agosto lang.
So, yung mga kababayan, ito naman, hindi naman tumutulo ang bubong nyo na yan, no? Okay naman yan.
Hindi nga. Hindi ito.
Pero,
Ayan, tumutulo.
dito tumutulo na eh.
Oo.
Pero okay lang yan mga kababayan. Eh. Saan po kayo natutulog na eh?
Eh, di yan lang sa papa.
Dito sa papag, yung papag na yan.
Oo. Ang liit.
Buti may pabag. Okay lang. Ang importante, may mahigaan tayo. Ano? Hindi naman kayo inaabot ng tubig dito na eh.
Oo.
Pagka tumataas ang tubig sa iyo.
Naku, inaabot kami hanggang doon sa bakod na yun.
Ay, ganun ba? Hindi malalim ang dito sa loob ng bahay nyo.
Malalim.
Hanggang saan?
Eh,
Hanggang hita.
lampas pa.
Palagpas pa. Eh, paano yun? Kung kasi mga kababayan, ang tinayuan ng bahay ay tabing ilog ito. So, yun.
Tabing ilog.
Pagka kasi malaki mabagyo-bagyo o kaya umuulan, tumataas ang tubig.
Oo, doon sa, ano.
So, yan. Ayan. So, ayun mga ano, yun ay galing na tulong sa ating mga kababayan, ano, na mga OFW. So, siyempre, pasasalamatan ko rin ang ating mga kababayan yung United OFW Charity Group.
Maraming salamat.
Oo. Ayan. Yung tulong na biyaya na ipinabot sa inyo ay galing sa kanilang mabuting puso. Ano, Nay? Adi, happy ka, Nay, kay nakatanggap ka ng biyaya.
Ciao.
Yung biyaya eh, maraming biyaya binigay niya sa akin.
Opo, yun. Malaking tulong na ba?
Malaking tulong din yan.
Malaking tulong na rin po, Nay, no?
Oo.
So, ayan. Hayaan nyo po, Nay, at pagka tayo naman ay medyo maganda ng ating ano sa channel ko eh. May YouTube channel po kami, Nay.
Ha?
Nagba-vlog po kami. Oo, nagba-vlog po kami. May YouTube channel ako. Ay, na-upload po namin yan. Okay lang ba sa'yo, Nay, kung i-upload namin yun? Eh, oo.
Wala na ako.
Oo. Ako, kami na siya ngayon, hindi pa naman kumikita. Pero yun lang muna unang binibigay namin, grocery, na kahit paano ay makapagpaabot ng tulong. So okay lang sa inyo, Nay.
Opo.
Okay, maraming salamat po.
Maraming salamat din.
So ayan. So ayan mga kababayan, si Nanay Crising. Yun nga, mahumingi po tayo ng tubig sa kanya kanina, no? Hindi siya nagdalawang isip na tulungan tayo. So mayroon kapalit po na biyaya na ibinigay natin sa kanya. Siyempre, ako'y nagpapasalamat ay ito ay galing sa inyo lahat na mga United OFW Charity Group. Ang lahat ng tulong na ibinigay natin kay Nanay ay galing po sa inyong mabubuting puso. So si Nanay ay 78 na. So ayan. So siyempre ako ay hindi magsawa magpapasalamat sa ating mga kababayan na laging sumusuporta sa aking channel Buhay Relocation Site Vlog. Siyempre ang United OFW Charity Group. Sila po ang lagi pong tumutulong sa aking araw-araw gawain sa pagbablog. So ayan ay, maraming salamat.
Maraming salamat.
At si Nanay po ay napakabuting puso ano, na tayo ay binigyan kaagad ng tubig. So ayun mga kababayan, siyempre, sana wag po kayo magsawang manood sa aking channel, Buhay Relocation Site Vlog. At siyempre, wag nyo na rin po kalimutan mag-share, like, and subscribe my channel, Buhay Relocation Site. Ayan, bye-bye na po, Nay. Salamat po.
Salamat.
Bye-bye.
Bye-bye.